Hello mga kalabs! Welcome to my vlog! So itong ating menu for today mga kalabs. Magmamarinate po tayo ng chicken. So ito yung pinaka the best para sa may mga okasyon. Magandang timpla sa chicken natin mga kalabs. Ito yung binabalik-balikan talaga. At laging ubos kung ubos. Ganito po ang ginagawa natin sa ating chicken mga kalabs. Minamarinate po natin siya para mas malasa bago natin siya prituhin. So ganyan. So sa pagmamarinate ng chicken mga kalabs, maraming pwedeng gawin. So bali ito ang isa sa pinaka favorite sa amin dito. Madalas namin ginagawa bago namin piniprito. So ayan. So try nyo rin po mga kalabs. Ganitong recipe natin. Ayan, laki ng planggana natin mga kalabs. Kala mo may handaan ano. <laughs> Nag-chop lang ako ng bawang, mga ilang bawang mga kalabs. Tsaka pipiga tayo ng tawag dito. Pipiga tayo ng kalamansi. So ayan. Tingnan nyo mga kalabs, ano ko lang aking camera. So ayan kung paano natin ginagawa. So, may kalamansi po yan. Pag nag-ano ako nito mga kalabs, sinasama ko yung balat sa ano, sa pagtitimpla. Ayan. So, ayan. Tapos, lagyan natin ng salt. Siyempre, di mawawala ang asin. Tsaka, paminta. Pag may mga handaan dito mga kalabs, ito yung kadalasan namin ginagawa sa manok bago piprituin. Tapos, bitchin. And patis.
Ayan.
Ito pinost mo?
Patis. So, ayan ang ating pagtitimpla sa ating chicken. Siyempre, ito yung ating chicken. Ayan. Isang buong chicken mga kalabs, chinap ng labs. Ayan. Halo-halo po natin. Kinamay na po natin mga kalabs para may halo natin sila na maigi. Mabango mga kalabs. Wala pa yung chicken. Mabango na. So, ayan.
Pinost mo to?
Ginamitan po natin ng isang malaking lagayan mga kalabs para ma-massage natin sila ng mabuti. So, ayan na. Bango mga kalabs. Sinama ko na itong balat dito sa ating chicken para yung aroma ng kalamansi nandito sa manok. Bango. So, ayan. So, massage-massage lang natin to. After nito, tsaka natin lagyan ng breading. Kasi mayroon na rin man ako nakatimplang ano dito mga kalabs, naka-ready na breading. So, lalagyan na lang po natin siya bago natin siya prituhin. So, ibabad muna natin siya dito mga ilang minuto or kalahating oras. Mas matagal, mas masarap. Eh, since na tanghali na, so mabababad lang natin siya ng mga siguro mga ano lang, mga kalahating oras. Mas maganda to, medyo mababad ng matagal-tagal. So, ayan. Pag mabango na mga kalabs, ibig sabihin, sakto lang ang lasa niya. Ayan. Tinikman. So, ayan mga kalabs, babad na lang po natin yan dyan. So, ayan natin mga ano, mga kahit ilang oras, mga ilang ano lang. Di ba?